Hello, good day Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga kakaibang rashes na nakita ko sa clinic. Lahat po ng ito ay posted with permission. So I decided to share this with you kasi baka may ibang mga mommies or yung mga ibang parents na nag-worry na meron ding ganitong klase ng rashes at hindi alam ang gagawin. So kung kayo po ay mga mommies na merong anak zero to five years old, para po sa inyo itong video na to. Sa video na to, i-share ko yung picture ng mga rashes, kung ano yung diagnosis ko, kung ano yung ginawa natin, at yung mga pictures after nating pinagaling. Huwag na natin papatagalin pa, uunahin ko itong bihira kong makita. Itong bullous impetigo. Diba? Kitang-kita nyo po yan. Ang kwento po dyan, isa pong five-month-old yan na pumunta po yan sa clinic. Ang sabi ng mommy, dalawang linggo nagkaroon po ng parang mapupulang rashes si baby dyan sa may Uh, lower extremities ni baby, dyan sa kanyang uh, bandang legs. No? Kitang-kita nyo naman na maga yung kanyang mga paa at hindi lang dyan meron rashes dyan sa paa niya. Actually, kalat po yan, wala lang sa muka. Nagsimula daw to parang mapula-pula na merong kaunting umbok. So sa medical term, ang tawag po dyan ay maculopapular rashes. And then, nagkaroon daw po ng tubig-tubig, so vesicular rashes, hanggang sa namaga yung paa niya. Infected na po pala. Kaya ang tawag po dyan ay bullous impetigo. Sa lugar po nila, ang tawag daw dyan ay paltik. Sa iba naman ay mamaso. Yes, mamaso and paltik, isa lang po yan at isa lang po ang may sala niyan. Ang bakterya, Staphylococcus or Streptococcus pyogenes. So, sila po ang nagko-cause ng ganyang klase ng skin infection. Ang impetigo ay isang nakakahawang skin infection. Kapag po na, uh, kapag hindi po naagapan, maaari pong mamaga katulad niyan, magiging cellulitis. Pwede naman pong hindi ma-admit sa hospital yan. Kaya lang dahil namamaga, I decided to admit the patient and give the patient I V antibiotics. After how many days, mga three to four days, ganyan na yung itsura niya. Nawala na yung pamamaga niya, nawala na yung cellulitis, nag-resolve na, tapos crusted lesion na lang siya. So sa mga ganyang kaso, sa, sa mga ganyang mamaso or paltik na walang cellulitis, antibiotic po ang ibibigay natin. Siyempre, kapag antibiotics ang sinasabi ko, kailangan mairesetahan pa rin siya ng doktor. Prescription po ang kailangan.
Plus, ang gagawin po ninyo, kailangan may emollient yan. Yung emollient na sinasabi ko, any types of lotion na kayang-kayang panatilihing hindi maging dry ang balat ni baby. Itong klase ng skin infection, madali lang pong gamutin yan. Huwag lang umabot talaga na yung infection ay mapunta sa dugo. So, yun po ay yung tinatawag nating sepsis. Isa po yan sa mga complication kapag hindi po naagapan ang ganyang klaseng skin infection. Meron pang mga complication yan katulad ng peklat or scarring kapag hindi po talaga naagapan. At meron din kapag, uh, talagang malala yung kanyang infection at hindi nag-antibiotics agad, damay pati yung bato. So, maaari kang magkaroon ng glomerulonephritis, mamamaga yung bato mo. Kapag nagkaroon ka ng skin infection na ganyan at toddler ka, mga ilang buwan lang, baka umiihi na ng dugo ang iyong pasyente. Hindi lang yan, ang signs po ng may glomerulonephritis or yung pamamaga ng bato dahil sa bakterya, pwedeng pamamaga ng mukha, pamamaga ng mga uh, paa, bipedal edema, tumataas ang presyon, kulay tsaa ang iyong ihi, at konti lang yung ihi. At ang pinakamalalang simptomas, yung mga konbulsyon dahil tumataas na nga po ang blood pressure ng iyong pasyente. Paano ba iiwasan ang ganyang klase ng skin infection? Number one, kailangan mapanatili ang good hygiene ni baby. Araw-araw, kailangan talagang maligo si baby. Dahil bakterya nga ang cause, syempre ang kalaban ng bakterya ay kalinisan. Tapos, pangalawa, kailangan laging naglilinis or nag-wash ng inyong mga bed sheet, yung mga punda, yung mga damit ni baby. Kailangan malinis din yung higaan ni baby. Kailangan talagang laging clean, sanitize, dahil dun lang naman nagsusuot ang mga bakteryang yan. Isa pa, dahil ang isa sa mga risk factor ng ganyang uh, sakit or impetigo, kapag may break or kapag may cut yung skin ni baby, kapag may sugat. So, paano nagkakasugat? Maliban sa na-accident or nadapa, insect bite. Kapag nagkaroon ng insect bite si baby, nagbibigay talaga ako agad ng lunas dyan. No, meron tayong mga product after bite. Nagbibigay ako ng, kuwari sa Tiny Buds, hindi po sponsored ha. Yung after bite nila, uh, ano yan, maganda yan para hindi po agad mamaga, hindi yan magmarka. Yung after bite ng Tiny Buds, ng Tiny Buds, effective para sa mga anak ko. So, sana effective din sa mga anak ninyo. At isa pa, yung calamine na may zinc oxide, yung calmoseptin din. So, hindi po ito sponsored. So, effective po yan para hindi sila mamaga. Kasi kapag hindi mo sila binigyan ng ng pinapahid, namamaga sila at ang tendency, mangangate, kakatihin nila yan, doon nagkakaroon ng infection, lalo na sa mga merong maduduming nails. So, isa sa mga prevention sa ganyang uri ng uh, sakit ay nail cutting. So, regular po kayong maggupit uh, ng kuko ni baby. Number two, nakakaibang rashes. Yan. So, kitang-kita nyo, sana makita po ninyo, yung mga uh, lesions dyan sa corner ng mouth ni baby. Kitang-kita po ba ninyo na meron siyang fissure or parang oral lesion dyan sa side ni baby? Or hindi na baby yan eh. Uh, matanda na siya, around five to seven years old. No? Dumating po yan, three days daw ay, three days ago, meron na siyang parang, yung mami niya ay parang may nanotice siya na parang dry, tapos sugat dito sa kanyang corner of his lips. Actually, hindi yan yung sadya niya. Yung sadya niya is yung ubo, sipon, and then yung lagnat. Tapos, pinakita lang niya na meron din ganyan yung kanyang mouth. Ang tawag po dyan ay angular cheilitis. So, that is caused by, number one, infection, fungal, and then trauma, pwede rin. And then number three, pwedeng mababa yung kanyang vitamina. Mababa yung level ng kanyang vitamins, yung B one, B two, B twelve, iron, at, at zinc. Ginawa po natin, tinreat natin yung kanyang ubot sipon. Kaya, kaya siya nagkaubot siya sipon, mababa yung kanyang resistensya sa araw na yan. Nagbigay din po ako ng zinc at nag-follow up po siya after three days and nawala po agad. So, true enough na talagang mababa yung kanyang zinc level. Kaya sa mga bata na merong ganyan, pwede kayong mag-try na magbigay ng zinc sa kanya, wala namang mawawala. And then, obserbahan nyo after a week kung nawala. Kapag nandyan pa rin, probably, pwedeng fungal infection. So, magpatingin po kayo sa doctor. Pero, kung ganyan po, uh, wala namang uh, prescription na kailangan kapag zinc, pwede namang bilhin yun over the counter, pwede kayong magbigay ng zinc sulfate. Number three, nakakaibang rashes ito. Medyo, ano to eh, uh, nakakatakot na rashes actually, at nakakalungkot dahil yan, rashes na yan ay meningococcemia rashes. Yan ang example ng rashes ng bata or pasyente na merong meningococcemia. Ano ba itong meningococcemia? Infection po yan sa dugo. Kadalasan, na pupunta yan sa ulo kaya meningitis pwede rin. Ang cause po niyan ay Neisseria meningitidis. Very high mortality rate kapag nagkaroon ng ganyan ang pasyente kapag hindi po agad naagapan. Ang kwento po kasi niyan, uh, na-admit po yan, pneumonia, ubo, sipon, lagnat. After three days, nagkaroon po siya ng rashes. Biglang nakita yan sa may uh, singit ni baby. And then, bigla po siya nangumbulsyon.
Agad-agad pong nabawian ng buhay. Yun pala, meron siyang meningococcemia. Wala pong bakuna kaya nagkaroon ng ganyan si baby. Tandaan niyo po na ang sakit na meningococcemia ay talagang nakakamatay. Kaya lang, preventable po ito by vaccine, yung meningococcemia vaccine. Kaya meron po kayong budget as your pediatrician na magpabakuna ng ganito dahil nga very high mortality rate kapag hindi po naagapan at nag-, nahawa ng ganito si baby. Ang number four na kakaibang rashes, ito po. Kawawa, di ba? Kawawa yung mga batang may ganyang rashes. Alam niyo po, um, masakit yan tapos makati pa. So kapag kinakate, sasakit din. Yan po ay scabies or galis in Tagalog. It is caused by a mite. Ang pangalan po ng mite ay Sarcoptes scabiei. Maliliit po yan, hindi niyo po makikita yan. Kailangan mo po ng, uh, magnifying or microscope para makita yung mga mites na yan. At nagsusuksok po yan sa mga bed sheets po ninyo, sa mga punda, sa kumot, pwede rin sa kung anumang gamit nyo sa bahay, sa mga laruan ni baby, sa mga may tela-tela. Kaya isa sa mga management dyan kapag merong ganyan ang inyong pamilya, linisin ang buong bahay, mag-general cleaning, hugasan or labhan lahat ng mga ginagamit kung saan kayo natutulog, kung saan nagpipirmi ang inyong mga anak. Pag nag-present ng ganyan ang mga pasyente, tinatanong ko kagad kung sino lahat sa, ang meron sa bahay na ganyan. Kasi sigurado ako, lahat kayo ay meron. Kaya lang, syempre, mahina ang immune system ni baby, kaya yung bata ang kawawa dahil talagang tignan mo, oh, sobrang dami niyan. Usually, uh, nagsusuksok sila sa mga singit-singit. Kasi they are burrowing mites, no? Kaya po yan makate dahil naglilay po ng eggs yung mite na babae. Siyempre, babae. <laughs> Kaya yan makate. Tapos, uh, they are burrowing to your skin, which causes pruritus or pangate. Ang pangit lang dyan, kapag kinakati mo, nagkakaroon ng cuts, nagkakaroon ng breaks yung skin, kaya nagkakaroon ng infection. So, dito na naman papasok ang Staphylococcus aureus or yung Streptococcus pyogenes, kaya nagkakaroon ng impetigo. Ang gamot po dyan is permethrin. So, ang ina-advise ko sa aking pasyente, maliban sa linisin lahat ng gamit at mga, mga kumot or punda, yung permethrin, no, nire-reseta din yon. So, kailangan pa rin magpatingin sa doktor. Ang ginagawa is magpa-ipahid. So, after nyo maligo ng gabi, okay, after nyo maligo ng gabi, after maligo ng ga-, after maligo ni baby sa gabi, magpahid po. Pahiran from head to toe yun ng permethrin. And then, leave it for twelve hours. Yun na yung matutulog na siya. After tulog, after twelve hours, gigising na si baby, paliguan. So, yun, doon pa lang i-rinse. And then, ulitin po ninyo dalawang beses. At tapos, kapag hindi po nag-okay after two weeks, bumalik po kayo sa doctor ninyo. Number five, nakakaibang rashes ay yan.
Case po yan ng Kawasaki disease. Yan ay isang vasculitis, a medium-sized vasculitis. Pamamaga, ang cause po niyan is unknown. Alam nyo ba na mahal yung sakit na yan dahil ang gamot niyan mahal? Para mabigyan ko lang kayo ng kaalaman dyan sa Kawasaki disease, kaya ako nasabing kakaibang rashes. Kapag nakita mo ng ganyan yung pasyente mo, alam na alam na namin na Kawasaki disease siya. No? Ang rashes ng Kawasaki disease, yung polymorphous rash. Yung polymorphous, ibig sabihin paiba-iba yung rashes. Poly means many, and then yung uh, morph, yung form. So, pwede kasing macular rashes lang, yung pantal, parang pula lang, macula papular, pwedeng may umbok ng konti, but never vesicular. Hindi pwedeng magtubig. Kapag nagtubig yan, hindi na Kawasaki yan. And then, pwedeng wala, pwedeng walang rashes. Pero, lagi-lagi, ang Kawasaki, laging meron siyang red, crack, dry lips. Kaya pag merong patient na toddler, more than five days yung lagnat niya, walang ibang symptoms, high-grade fever, naka-antibiotics na, hindi pa rin nawawala, and then nagkakaroon nga siya ng red, crack, dry lips, may strawberry tongue, may changes dito sa kanyang mga uh, nails, sa kanyang uh, paa, namamaga, namamaga din yung kanyang kamay, and then other patients uh, will present polymorphous rash. Yun nga yung pwedeng, ano, pwedeng rashes na parang tigdas, ha? Baka, biruin nyo yan para siyang tigdas pero hindi siya tigdas. So, pwedeng Kawasaki pala. And then, yung ibang patient, they present with conjunctivitis or namumula yung mata pero walang discharge. And then, kakapain niya ng doktor, merong kulani. Tapos, isa lang. Kawasaki disease yun. At bakit ko nasabing mahal? The mainstay treatment for Kawasaki is I V I G or yung intravenous immunoglobulin. Isa po itong antibodies na idadaan sa, sa swero ni baby. Sobrang mahal po niyan at i-compute pa yan base sa timbang ni baby. I V I G naman is uh, effective for resolving the fever of Kawasaki disease. Usually, uh, the fever resolves after twenty-four to thirty-six hours. Pero may mga rare cases na nagkakaroon ng allergy ang baby sa, sa I V I G. And then, may mga ibang pasyente naman na nagkakaroon ng recurrence of fever. Kaya inuulit yung I V I G. Kung kayo po ay mga magulang at na-reach nyo po yung video na to, meron ba kayong mga rashes na hindi ko nasabi? At pwede po kayong mag-comment dito. Pwede nyo pong isend yung mga pictures. Hindi. Pwede po kayong mag-comment dito at uh, i-describe nyo po yung mga rashes na kayo po ay naguguluhan kung ano nga ba ito. So, yun lang. Sana po ay nakatulong po sa inyo ito. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!